Nga akong alam.
Teka lang, ano yan, ha?
Akin na yan. Akin yan.
Ano to? Ituturok niyo to sa anak ko?
Paranoid ka ba? Akin nga yan. Paranoid ka ba?
Hayop kayo!
Wala nga akong alam. Pero para masatisfyan ka maritasan mo, ha? Para sa kaibigan ko to. Kaya kahit i-threaten mo ko at mag-live ka pa sa social media, wala nga akong alam.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Ibigay mo sa akin.
Astrid, ibigay mo na kasi. Emma! Emma!
Dan, habulin natin siya.
Tara, tara, tara.
Danilo, huwag mo aalisin sa paningin mo yan, ha?
Oo, Sige, sige.
Sundan mo.
Uy. Parang naman itong puting sasakyan na to.
Dan, habulin mo!
Teka, teka.
Hindi pwedeng mawala si Mookie! Dan, nasan na?
Mukhang natakasan tayo ni Astrid. Nawala na eh.
Magla-live ako.
Sige.
Hello po sa lahat ng nanonood. Ako po si Emma Joseco. Ako po yung tunay na ina ni Mookie. Kinidnap po ni Olive Caparas yung anak ko. Kung meron po makakita kay Mookie, parang awa niyo na po i-message niyo ako o tawagan niyo sa account na to. Tulungan niyo po kami maibalik si Mookie sa amin. Miss na miss ko na po siya.
Conexidol ba yan?
Opo.
Bakit ikaw ang nagdala?
Ako na po inutusan ni Mama Astrid dahil muntik na siya masundan. Buti na lang nailigaw agad.
Sige.
Si Mookie po ba yun?
Pwede ka nang umalis.
Di ba? Siya yung Olive? Sa vlog ni Maricon?
Puro praying lang eh, tsaka sana makita nila. Dan, wala pa nakakita kay Mookie.
Emma, hintayin mo lang. Baka naman may magmagandang loob din.
Dan, merong nag-text ng address. Alam ko na kung saan dinala si Mookie. Puntahan na natin.
Sigurado ako dito yun. Nakita natin yung sasakyan kanina sa labas.
Sige! Subukan niyo pumasok.
Dan.
Teka.
Dan.
Don't worry, Mookie. This will all be over soon.
Mami, gusto ko lang pong malaman niyo na kung mamamatay ako ngayon, si Nay Emma pa rin po yung mahal ko at hindi ikaw.
Mookie!
Tumahimik ka!
Emma!
Nay Emma! Nay Emma! Nay Emma, nandito po ako, Nay Emma! Mookie!
Sinabi na tumahimik ka eh!
Nay, nandito ako, Nay! Oh. Nay! Nay!